It's pulot time. Today is July twelve, mga around ten in the morning na. So, samahan niyo kaming mamulot ngayon ng mga itlog. Pangalawang pick up na to. Nag-harvest uh, kami kanina mga around eight. Nakakuha kami ng forty eggs. So, tingnan natin kung ilan pa yung madadagdag ngayon. May, pa, may magpipick up sa amin ng order ngayon na twelve large, ten medium, tsaka kung ano yung makukuha namin small. So, kukuhanin siya mga around two P M ngayon. Marami kaming pending orders eh. Uh, dahil uh, since nag-eskwela na nga, maraming uh, demand. Mataas yung demand ngayon ng itlog. Tsaka pala, naglinis yung asawa ko nung kulungan. Ayan, kung mapapansin nyo, malinis tong part na to. Tsaka dun sa mga gilid. Binrush na yung mga mesh. Kasi puro na siya alikabok, puro na siya, ano yung tawag doon? Uh, agiw. Puro na siya agiw. So, para malinis-linis ng konti, binrush niya yung loob tsaka labas. Yan, medyo lumiwanag. Usually, ang nakukuha namin before twelve noon, nasa two hundred forty eggs na. Uh, nag-a-average kami ngayon everyday ng two hundred ninety eggs. So, afternoon hanggang six P M, nakakadagdag na lang kami ng halos one tray. Or more, more, more or less two trays. Ay! Sumisilip na naman.